Magandang araw mga kablog. Ito na ang ating mini vlog. For today's video, ang pagbabalik ko at paggagala ko uli ng gabi. Pero hindi naman totally gala. Sumama lang ako sa ating malalapit na mga kaibigan. Alam mo naman, hindi sila mahihindian. Lalo pa man, wala rin naman akong ginagawa sa maghapon. Kaya ayan, sumama ako sa paggagala sa mga pinupuntahan nila. So ayan mga kablog, oh. Habang naghihintay kami ng order namin, kwentuhan muna kami. Parang namiss kasi namin ang isa't isa. Kaya tinatanong namin sa bawat isa kung ano yung plano, ano ang gusto. Kasi nga wala nang oras kasi kanya-kanya na ang buhay. Medyo busy na ang lahat. Kaya nung dumating yung pagkain, ayan, medyo nag-ipon-ipon na kami at binibigay na isa-isa kung kanino ang bawat pagkain. So pagkatapos namin kumain mga kablog, may hinahanap naman kami sa ukayan. Alam mo naman, ito itong ukayan na to eh, isa sa pinakamaganda. Actually, maluwag, maaliwalas, kasi nga maliwanag, tsaka malamig. Nakakagulat nga mga kablog, ang mga ukayan ngayon, aircon na. Dati, hindi ako tumatagal sa mga ukayan kasi mainit, nakakahilo. Pero ngayon, nag-i-enjoy pa ako. Nagpa-picture pa nga ako dyan mga kablog eh. Mamaya makikita nyo. So pagkatapos namin sa ukayan, ayan, may hahanapin naman sila sa S M Downtown Olongapo. Kaya ayan, sumama pa rin ako. Yan, papasok na kami sa S M. Para mahanap namin yung hinahanap na hindi ko alam kung mahahanap namin. So ayan mga kablog, oh, papasok na kami sa S M. So hanggang sa susunod ha. Bye-bye mga kablog.